Hello everyone! Yan nga pala guys, natapos na natin yung makina. Yung una natin ginawa, yung pangalawa. Pero yun yung unang tinapos natin kasi VXR lang yung makina nun. Kumbaga, pareho lang nito. Kaso nga lang diferensya ay wala siyang super. Ito merong super, ito yung supercharge niya. Meron pa rin itong kulang eh. Wala pa oil sensor, tsaka yung knock sensor wala din. Pero ikakabit na natin doon yung makina. Antayin na lang natin yung ibang piyesa. Maraming salamat pala guys sa inyong pagtangkilik at sa panonood ng aking videos. At sa hindi pa naka-follow dyan, pa-follow naman. Thank you. Maraming